Yan, shout out po sa lahat. Ito, nakalabas na naman si Kuya Au. Biyahe tayo. At samahan niyo po kami sa aming biyahe. Ito po, on the way na po kami papuntang San Antonio, Nueva Ecija. Tapos ikot tayo mamaya sa Jaen, Nueva Ecija. Sana wag umulan at ito, ano ba masasabi ko? Wala akong masabi. Ayan, shout out po sa ating mga mami, sa mga ate, sa mga sir at kuya. Ayan. Shout out po sa lahat. At biyahe pagmamahal po tayo ngayon. Samahan niyo kami kung hanggang saan makakarating. Ano po? Ito po yung dinadaanan. Medyo madilim ang kalangitan, pero sana huwag kami abutan ng ulan. Sana huwag umabot ng ulan. Kaya, gabayan kami ng Diyos sa aming biyahe. Ano po, shout out po. Bye-bye po muna. Bye-bye. Yan, samahan niyo po kami. Papunta naman dito sa kabukiran ng Jaen. At hindi po namin naabutan sa bahay si Ate Ine.
Rodney.
Ang dami niyang pangalan, Rodney, Angel, Ine. <laughs> May Angel pa, di ba? Hindi po namin siya naabutan sa bahay, kaya kung alanganing oras po ngayon, diretso po tayo doon sa pinsan namin na kung saan kami lumalapag. Ayan po, ito po tayo sa kabukiran po ng Jaen. Biyahe po tayo. At siyempre, lagi po doon tayo nag-stop over. Lagi nag-aabono yung aking pinsan ng kape, tsaka patanghalian o hapunan. Eh ngayon, bumili tayo ng kape para naman kahit paano paglapag natin, hindi na siya mangungutang sa tindahan. Basta po yung mga biyahe po natin ngayong araw na to, pagmamahal po ito ni Mami Teresa at saka ni Mami Erlinda. Ayaw po nila magpa-shout out, pero hindi naman po natin maiiwasang hindi i-shout out. Huwag sana kami mapaplatan. Ayan. Ano, shout out po mamaya. At papaalam na ay papaalam. Biyahe po muna kami, medyo malayo pa. Mga kalahating oras pa siguro. Pero ang oras natin ngayon siguro mga alauna na. Kanina nakapag-merienda tayo. Eh, palabas ng Gapan, eh. Malayo po sa Gapan. Kaya, Sana umulan, makapunta pa kami ng Jollibee. Paano, update po ulit? Ayun, Mami Nerissa, Mami Erlinda, sa mga mami ko dyan, kila Mami Oli. Yan, andito na po ulit tayo sa bukid. Alanganin po yung lakad namin kanina kasi nakita na namin yung bahay ni Ate Ini. Ay ni Kuya Ini. Ang problema, nangangalakal na raw siya. Eh, ang paliwanag po nung napagtanungan namin, eh, nag-iikot daw po sa bayan. Kaya dito muna kami i-standby dito po muna kami i-standby at meron ba kayong kape dyan? Aba. Ayun, Paul, ibaba mo yung kape natin at lagi na lang silang abono kada pupunta po kami. <laughs> Kaya magpapakape po. Ayun, pinaghain po kami agad ng food, oh, nung aking pinsan. Hindi po nila alam na didiretso kami rito.
Hindi naman namin alam na pupunta kayo dito.
Kaya nga, hindi nga kami nagsabi. Ayun, oh. Ayan, pinaghain tayo agad no na Ate LB, shout out. Hindi mo raw pini-PM. Kaya ito, may dala po tayong konting pasalubong para naman hindi puro abono po sila. At kakain po kami. At nagpaksiw po yata ng bangus.
Kapitan!
Kaya po ano muna kami.
No, hindi niya.
Biyahe-biyahe.
Mukhang lasing ka pa yan.
Wala pa kasi si Ate Ine. Yan, kain po muna kami, pinakakain kami. Libre po ito. Oh. Pinakain po kami ng aking pinsan. Paul, ilabas mo yung sorpresa mo kay Insan na mahilig din sa kape. Ayan, ayun po.
Hello! Good morning po sa inyong lahat. Kain po tayo.
Oh, good morning, hapon na yata.
Eh, tanghali po.
Uy, asan na yung fries? French fries.
Tanghali na.
Ay, fries.
Inabutan po kami ng tanghalian po dito at yan, may dala pong, hindi, bawal na yung vitamins.
Baka vitamin siya.
Ayun po si Paul. Ito, antimano, paglapag po namin dito, talagang pinaghain kami agad.
Dami naman yan.
<laughs> Ayan.
Di mo.
Ayan, iniwanan mo yung kay ano? Oh, ayan. Ayun po yung iabot mo sa Ate Joy mo.
Ba't kami wala?
At
Thank you po. Nakakahiya naman.
yan mga mami, dito kami lumalapag sa bukid.
Sila rin ang kakain yan.
<laughs> Dito kami lumalapag pagka po nagpupunta po kami.
<laughs> Thank you po sa inyo.
Pinakakain ng tanghalian. Ayun. Yeah, pasok mo na at pasensya ka na sa aming nakayanan.
Nakakahiya naman pare.
At ayun, sa tuwing pumupunta po kami rito, abono lagi sila ng Hindi lang po kape hanggang sa tanghalian, hapunan. Pero sana wag pong umulan. Hindi pa natin natatapos puntahan po si Ate, si Kuya Ine. Pero ang dami niyang pangalan, may Angel, Ine. Ano yung pangalan pa ng sa bahay? May Rodney pa.
Hoy, maglilinis muna kami doon, no.
Ah, sige, oh, ayun.
Mamaya na kayo umuwi.
Meron po siyang trabaho. Ayan. At paglilinis daw po, maglilinis muna sa kapitbahay at siguradong may kabuhayan. Kaya ayun, sa mga mami, shout out po, maraming salamat. Itong lakad po naming maghapon kay Mami Nerissa at saka po kay Mami Erlinda. Parehas po silang nasa bansang time is gold. Paano po, biyahe po muna kami at yun, sabi ko nga po, wala ko ibang masabi kundi maraming salamat.
Para lumalakas ang channel mo.
Salamat po.
Hello po, good evening po sa inyo pong lahat. Mag-unboxing po tayo ng bigay ni Kuya Au. Maraming maraming salamat po sa blessing at sa mga sponsor ni Kuya Au. Therefore, ito po, tatlong plastic.
Salamat sa liwanag ng mga mata.
Tingnan po natin kung ano yung mga laman. <laughs> Hindi ko po akalain na pati ako ay mabibigyan niya. Masaya na sana ako yung nagpupunta sila dito.
Gininto ang puso'y nagbibigay saya.
Naaalala kaming puntahan kapag may mga mission sila na dapat tulungan.
Sa bawat yakap na puno ng pag-asa, kayo ang tanglaw sa gitna ng dilim ng lupa.
Pero ako, pinsan niya, binigyan niya rin ako. <laughs> Ayoko mang kuhanin kasi syempre marami siyang tinutulungan. Sana, ano, yung para sa akin, yung mauna muna yun. Kasi nga, masaya na nga ako na naaalala nila kaming dalawin dito. Yan. Nagkikita-kita kami.
Kaibigang tunay sa hirap at ginhawa.
Bigagapan po siya. Yan. Si Kuya Au. Ayan, oh. Tsaka po ito. Tsaka po ito. Tatlo po.
Pagmamahal ninyo'y walang
Thank you po talaga at talaga sa mga sponsor niya kasi kung hindi naman din dahil sa inyo, wala naman din siya pagkukuhanan at maliit nga lang daw yung bahay niya.
halaga. Kayo'y
Kaya eto, natupad niya na yung pangarap niya na sana mabigyan niya rin ako.
tulad ng araw na laging nariyan.
Ito, ayan.
Salamat sa inyo, kaibigan, sa init ng inyong pagmamahal.
Eto, addict po kasi kami rito. Kape, baka naman, Nescafe, oh. Wow, ang daming asukal. Ito talaga. Pagka kami ang nagkaharap, hindi lang siguro dalawa o tatlong beses kasi kami nagkakape.
Ang mundo'y mas maliwanag ngayon dahil sa puso
Yan. Pangunahin namin yung gusto. Ang laki. Kasi ako lang ang nagkakape rito sa bahay. Yung kapatid ko, hindi. Yung anak ko, hindi rin.
ginintuan.
Kaya matagal-tagal kong gagamitin yan. Wow! Ang aking sabon. Dami, oh.
Kahit anong unos ang dumating,
Tatlong dosena. Ayan. Saya naman. Ang sarap. Wow! Hindi na ako magluluto ng ulam.
sa aming likuran.
Ito na titirahin ko. Ang daming noodles. So, hindi na ako pupunta sa tindahan para kumita.
Kahit sa luha o saya ng
Yan. Thank you. Ano to? Wrap para sa tuna. Wow, ito anak ko makakainin niya to. Ako hindi ako mahilig dito. Naku, lahat ng gusto ni anak. Thank you. Yan, ang dami. Dami niyang binigay. Baka naman. Wow, meron pa tayong ganito. Salamat ng marami. Ayan, gusto ni anak to. Ito, gusto niya yan. Ako ito, gusto ko kasi. Ayan. O ito, kay anak to. Ako, Kuya Au. Ang dami mo naman binigay. Salamat. Ayan, spicy, favorite. Wow. Ito pa naman yung gusto-gusto kong bilhin. Medyo, ayan. Medyo marami-rami ng stock. Ayan. Thank you. Ayan, oh, matutuwa yung kapatid ng <laughs> matutuwa ako kasi ang laking menos na to sa akin. Di ba? Dami. Thank you, thank you po sa lahat ng sponsor ni Kuya Au. Ayan. Pati po ako nakatikim. Thank you. Very big. Ayan. Walang sawang pagpapasalamat po. Ayan. Salamat po.